Flood control ghost projects pala ay hindi lamang ghost sa kadahilan ng hindi sila nakikita at nararamdaman, kundi dahil mumultuhin tayo ng mga ito sa tuwing magkakaroon ng kalamidad. Mumultuhin tayo ng kapabayaan at katiwalian na pinabayaan nating manuot sa sistema. At kung may dapat tayong mapagtanto sa lahat ng ito, iisa lang ang katotohanan. Hindi kalikasan ang may problema. Sistemang bulok at palpak. Kung matatag man ng ating mga mamamayan, hindi po yun nangangahulugan na kailangan nating hayaang dumanas sila ng hirap sa bawat sakuna. Ang resilience na ginagayak ng bawat Pilipino bilang isang tatak ng karangalan ay naging tabing na din na nagkukubli sa kawalan ng pananagutan. Bilang mga mambabatas, tungkulin nating itaguyod sila. Ibsan ang bigat na kanilang dinadala.